Kamo?
Oh my God.
So hello hello kayo dyan. So papunta tayo ngayon ng Cavite. Kasama ko itong aking anak dahil kukunin natin ang ating sasakyan. Bakit nga ba?
Lang para
Oh, abutin mo. May aratilis, abutin mo. Kunin mo yung isang sanga kasi.
Ayoko naman, tama na.
Ayan na ito siya. Ito, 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 ito.
Ang daming bunga.
Dito, dito, oh. Tapos nalaglag ang cellphone. Ay, ano yun? May isda.
Baka may ahas.
Dali. Ayun, ayun, oh, sa noon. Hinog na hinog, oh.
Huwag naman, okay na to.
Ayun, oh. Patingin, patingin ako, ano. Hindi naman hinog, eh.
Hinog yan?
So, ayan na siya. Walking, walking, walking tayo dito, oh.
Eh, pwede mag, ano, saranggola mga buko eh.
Ay, <laughs> tapos dyan sa rice field.
It's so nice. The place is so nice.
Ayan, oh. Oh, we're walking with payong. Ah, ayan na. Oh. Hindi na tayo mag-tricycle para mag-try. Mag-walking. Ilang minutes lang to? Mga 5 minutes?
Ayun na.
5 minutes walk lang yata to. Ano yun? Wait lang, may nakita ako. Oh, ano to?
Saan mga sasakyan?
Ayan, oh. Ano tong pula? Ayan, oh. Oh, ano yun, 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 yun. Oh, ano yan?
May sasakyan!
Ano pa, guys, oh. Pa yan? Dates? Hindi ko alam.
May sasakyan!
Ay, parang ganda kaw. So, we're here. Ay, asan ang ano? Nawala na. <laughs> Ito pala sa kabila. <laughs> Diba?
So, nandito tayo ngayon sa SNR Kawit Cavite yata ang ano nito. So, ito try natin ito kung ano makikita natin dito. Amo anak ko. <laughs> Malakapok siya. Grabe. Same lang naman, syempre. O, ganun din ang setup. Nandun yung kainan. Same lang, no? Same na same. O, ayan yung ano, microwave. O.
Same lang. Mahal.
Na din, oh, ang SNR, Karat Gold. Oh. So after ng SNR, tuloy kami ng Maynila kasi kinuha nga lang namin sasakyan. Then bumalik ulit kami, may dala na kami. At ito nga, napadaan kami dito sa Robinsons Gentry. Ayan, pumasok kami dito at sabi nga, ano naman kaya ang nandito? So pabalik na to ng Calibuyo, okay? So nakailang ulit kami ng balik ha. So dito ay tumingin-tingin tayo ng mga ref kasi nga nasira ang aming ref. Kaya ayan, naghahanap tayo. Sana may magustuhan at <laughs> may makuha kasi mahirap pag wala dong ref, diba? So ayan, enjoy nyo ang panonood kung ano-anong gusto nyong ref dyan.
Ano man yan?
So, ganito yung itsura niya ma'am, pero 7 cubic.
Ilan yan? <laughs>
Nasa 16,000 yun. Pero ang ganda.
Wow. That's nice.
Asan ang freezer nito? Dito po.
Uy, ang ganda. So, bakit daw dito? Ang baby bus.